Ayan, mga ka-mechanics, may bagong project tayo ngayon. Fury Kawasaki. Nasunog lahat ng wiring. Yan po, oh, isa. Dito po, oh, dalawa. Saka dito sa may ignition niya. Napansin ko rin po yung pagkabit ng mini driving light niya, mali po. Sa accessory po siya kumuha. Papalitan, babaguhin po natin yan. At saka, ito yung dahilan. Sino ang mekanikong may gawa nito? Bakit ang laki ng amperes na fuse linagay? Yan ang dahilan kung bakit nasunog. <laughs> Yung iba dyan ha, huwag kayong papayag na lalagyan ang motor nyo ng ganito kalaking fuse. 10 amperes lang, boss. Imbis na tumunog, nasunog.
Kabita.
Tinanggal natin yung wire.